Punta tayo ngayon sa Sampaloc Lake. Meron tayong titikman ngayon dito na bagong cheese coin. Ayan. So bago sa pandinig nyo, tingnan nyo yung vlog natin dito ha. So comment kayo kung nandito kayo sa lake ngayong Sunday. Oh, kukunti ang tao ah. Hindi ganun kadami. Hindi siya ganun kadaming tao ah. So dito yung vlog natin mga idol. Ayun. Hi Mamo G! <laughs> Sticker.
Bago ko ng ano, tarpaulin.
Nagbago ba ka? Nag-comment ako, sabi ko dadaan ako dyan. <laughs> Ang dami pala, ito na lang.
Bago na tarpaulin. Sticker!
Yun. <laughs> Yun.
Moto! Lalagay ko sa motor ko! Dalawa dapat.
<laughs>
Isa sa single, isa sa tricycle.
Aba, sa helmet pati.
Ito din daw, ito din daw.
<laughs> Wala. Ayos. <laughs>
Okay na sa Ibia.
Sa E B ng ano?
Nang ano?
Crossmeet. Ah.
Tayo sa ano?
Ah. Aba. Sticker. Teka lang po ha.
Ayun. Matikman naman, matikman.
Aba. <laughs>
Tikman mo to.
Basa.
Thank you, boss.
Thank you. Ayos.
Okay, thank you, kuya.
One time, boss. Kain ka rito, boss.
Ah, boss, pag ano, kain tayo dyan. <laughs> Teka lang, boss ha. Tabi ko lang.
Ah, tiyempuhan din, boss. Patapos na mag-jogging. Tapos na mag-jogging. Ah, sige. Saan mo didikit? Ba't kayo basa? Ah, sige, boss.
Follower mo ako eh.
Thank you, thank you. <laughs>
Thank you, boss.
Tara na! Bye-bye, kuya!